Inaresto ang isang lalaki sa Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal matapos pong i-hostage ang kanyang sariling anak. Ayon po mismo kay Rizal Provincial Director Police Colonel Felipe Maragun, natuklasan ng kinakasama na suspect na hinalay umano nito ang kanyang 13 anyos sa stepdaughter.
Naku po.
Abay talaga naman oh. Agad namang nagsumbong ang ina ng bata sa mga otoridad. Nang ito'y malaman daw po ng suspect na siya isinuplong ho ng kanyang kinakasama, dito na niya sinagawa ang pang-hostage sa isang bata.
Hostage ito.
Oho!
Hostage ko ito.
Naku po. Sa ngayon, nasa kustodiya na po ng Taytay Police ang suspect na naharap sa mga kasong paglabag sa violence against women and children, alarm and scandal, at illegal possession of bladed weapons. Paano kaya na hindi na ikwento eh, paano na ano, no, naisuko yun?
Loko yan eh, no?
Ayun oh. Wow.
Mahaba-haba yan eh. Pinanood ko yung video na yan eh.
Ah, ganon?
Oo, tapos bandang huli ay ano, sumuko din.
Sumuko din.
Binigay na lang.
Ah, pero parang nasa labas siya, eh, no? Yung bata.
Oo, sa labas ng bahay. Sa gitna.
Ayun. Sa gitna ng kalsada?
Sa gitna yan, oo. Sa gitna ng kalsada.
Naku po. Buti hindi dinumog ng taong bayan, ano?
Yun nga eh.
Naku.
Tahimik ang taong bayan eh. Nanood lang eh.
Ah, ganon? Ay, nako.